Lumalambi-lambitin, kumpul-kumpul at naninilaw na mga bunga. Nakatikim ka na ba ng prutas na lanzones? Sa videong ito ay makikilala natin ng mabuti ang prutas na lanzones dahil maliit man sa ating paningin ang lanzones ay may malaki naman itong benepisyo para sa ating kalusugan dahil sa dami ng kaya nitong sakit na maaaring lunasan. At aalamin din natin ang masamang epekto ng pagkain ng lanzones kung sobra-sobra ang pagkonsumo nito. Kaya bago tayo magpatuloy ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Panahon na naman ng lanzones, nakakain ka na ba nito? Makikilala natin ang prutas na ito dahil sa mga maliliit na naninilaw nito mga bunga at talaga namang kahit sino ay hindi mapipigilang kumain nito dahil sa matamis na lasa at nakakapagbigay kilig na asim na mayroon ang lanzones. Native ang lanzones sa Southeast Asia o mga tropical na bansa, partikular sa Pilipinas, Thailand, Malaysia at Vietnam. May iba't iba rin itong pangalan at tinatawag itong langsat, longkong at dokong, at ito ay may scientific name na Lansium parasiticum. Ang fruiting at harvesting season ng lanzones ay nasa buwan ng Agosto hanggang Desyembre. Sa katunayan, ang lanzones ay tinatawag din sa Camiguin Province na buwahan na mula sa salitang Bisaya na bulahan na nangangahulugang blessed o pinagpala. Ang lanzones ay isa sa food pride ng Camiguin at taon-taon tuwing ikatlong linggo ng Oktubre ay pinagdiriwang o idinaraos ang Lanzones Festival sa Camiguin Province bilang karangalan at pasasalamat sa masaganang ani ng lanzones sa kanilang probinsya. At ang lanzones rin ang numero unang pasalubong ng mga turista mula sa Camiguin Province. At narito ang 10 health benefits ng lanzones fruit na dapat nating malaman. Alam mo ba na ang 100 grams o 1 serving na lanzones ay nagtataglay ng 57 calories, 275 milligrams ng potassium, 19 milligrams ng calcium, 31 milligrams ng phosphorus, 2 milligrams ng vitamin C, 1 gram ng protein at 14.2 grams ng carbohydrates. At sobrang inam ng prutas na ito dahil wala itong taglay na saturated fats o kolesterol. At ang 1 serving ng lanzones ay tinatayang nasa 7 piraso ng lanzones. Number 10. Nakakabawas ng mga pamamaga. Nakakatulong ang pagkain ng lanzones sa mga taong may iniindang rayuma at mga taong may nananakit na kalamnan na sanhi ng sobrang ehersisyo at maaaring dulot din ng injury. Ang pagkain ng lanzones ay napaghihilom nito ang mga pamamaga sa ating katawan dahil sa tinataglay na anti-inflammatory properties ng lanzones na siyang nakakatulong upang maibsan ang mga iniindang sintomas tulad ng arthritis at muscle pain.
Number 9. Pinapabuti ang magandang kondisyon ng ating sikmura. Mayaman sa fiber ang lanzones at ang fiber ay sobrang kapaki-pakinabang upang palakasin ang ating metabolismo at nalulunasan nito ang problema sa sikmura upang umayos ang ating panunaw at nakakatulong ito sa mga tao na sobrang nahihirapan sa pagdumi o yung tinatawag na constipation. Sobrang nakatutulong ang taglay na fiber na lanzones dahil sa ine-enhance nito ang good function ng ating digestive system sa pamamagitan ng regular na pagdumi. Number 8, nakakagamot ng lagnat. Recommended ang pagkain ng lanzones lalo na sa mga taong may lagnat dahil ayon sa National Nutrition Council, ang lanzones ay may kakayahang magbigay ginhawa sa mga sintomas ng lagnat at ito ay dahil sa taglay na vitamin C ng lanzones. Ang isang serving o 100 grams ng lanzones ay nagtataglay ng 2 mg ng vitamin C at ito ay sapat na upang makatulong na humupa ang lagnat. Good source din ito ng energy dahil sa tinutulungan ng vitamin C ang ating immune system upang mapabilis ang recovery ng taong may lagnat. Number 7, nakakapagpaganda ng kondisyon sa balat. Ang lanzones ay nagtataglay din ng vitamin E at vitamin A na kilala rin sa tawag na retinol. Ang mga ito ay sobrang nakatutulong upang magkaroon ng makinis at hydrated na balat. Ang taglay na vitamin A at E ng lanzones ay lumalaban sa oxidative stress at ang mga factors nito ay napipigilan ang cell damage na sanhi ng photoaging, sunburn at UV rays. Ini-improve din nito ang produksyon ng collagen para sa structural support ng balat at upang magkaroon tayo ng healthy glowing skin. Number 6, mabisa sa pagbabawas ng timbang. Isa ang lanzones sa prutas na recommended sa mga taong gusto magbawas ng timbang. High in fiber ang lanzones at ito ay nakakatulong sa pagpapalakas ng metabolismo upang mapabilis ang pag-burn ng calories at napakababa lamang ng taglay na calories nito. Kaya pwedeng-pwede itong gawing snack kung gusto mo na palaging may kinukutkot sa bibig na sobrang safe para sa iyong diet. Number 5, nakapagbibigay linaw at proteksyon sa mata. Ang mga nutrients na matatagpuan sa lanzones tulad ng vitamin C at vitamin A na may katangian din bilang antioxidant ay nakapagbibigay ng proteksyon upang hindi maimpeksyon at hindi madamage ang ating mga mata sa ultraviolet light. Ang mga bitaminang ito rin ay mahalaga sa pangangalaga sa tissues ng ating mga mata upang labanan ang night blindness. Ang ating nakukuhang mga bitamina sa pagkain ng lanzones ay lubos na nakakadagdag tulong sa kalusugan ng ilang parte ng ating mga mata tulad ng conjunctiva at cornea, at ito ang mga bahagi ng ating mata na dapat mapanatiling malusog upang mapanatili ang malinaw na paningin.
Number 4, nakakatulong sa kalusugan ng ating ngipin. Napakataas ang taglay na phosphorus ng lanzones at may taglay din itong calcium at ang dalawang minerals na ito ang perfect combination na kailangan ng ating katawan dahil nasa humigit kumulang 85% ng phosphorus ng katawan ay nasa ating mga buto at ngipin. Salamat sa mataas na phosphorus content ng lanzones dahil sa pinapatibay at pinapaputi rin nito ang ating ngipin. At dahil ito sa tinatawag na remineralization, may kinalaman din dito ang calcium na taglay ng lanzones na siyang nagbibigay rin ng tibay at proteksyon para sa enamel ng ating mga ngipin upang maiwasan ang pagkasira nito. Number 3, nakakatulong sa kalusugan ng ating puso. Ang lanzones ay may mga taglay na antioxidant compounds tulad ng flavonoids at polyphenols na lubos na nakakatulong sa pagpapanatili ng kalusugan ng ating puso. Ang mga ito ay nagpapabawas ng inflammation o mga pamamaga at maiiwasan din ang atherosclerosis. Ito yung pagkapal o pagtigas ng arteries na sanhi ng pagdami ng plaque sa inner lining ng ating artery. Kaya naman, ang pagkain ng tamang dami ng lanzones ay pinipigilan nito ang pagkakaroon ng problema tulad ng high blood pressure dahil sa may taglay din itong potassium. Number 2, maaaring pumigil sa osteoporosis. Salamat sa mataas na phosphorus at taglay na calcium ng lanzones dahil ang dalawang minerals na ito ay nakakapagbigay ng malakas na suporta sa kalusugan ng buto sa pamamagitan ng supporting bone augmentation at maintenance o pagkukumpuni ng mga nanghihinang buto sa katawan na siya nakakatulong para pigilan ang osteoporosis. Number 1, mabisang pantaboy ng mga lamok. Ang mga lamok ay talagang perwisyo, lalo na sa pagtulog at nakakapagdulot pa ng peligro sa ating buhay dahil sa hatid nitong dengue. Kaya naman, huwag basta-bastang itatapon ang mga balat ng lanzones dahil ang mga balat nito ay maaaring patuyuin at maaaring sindihan upang lumikha ng usok para sa ating bakuran at harap ng tahanan. Ang amoy sa usok nito na didikit sa paligid ay siyang ayaw na ayaw ng lamok at ito ay subok na ng mga nakararami lalo na sa probinsya na isang mabisang nakakapagtaboy ng mga lamok. Ang pagkain ng lanzones ay dapat isaalang-alang dahil ayon sa mga rekomendasyon ng mga food nutritionist ay dapat tamang dami lamang ang kainin na lanzones at ang isa o dalawang servings ng lanzones ay sapat na at ang isang serving nito ay tinatayang naglalaman ng 7 bunga ng lanzones. Ang mga taong may mataas na blood sugar level ay maaaring kumain ng lanzones ng pailan-ilang piraso lamang at bawal na bawal ang sobrang dami dahil maaaring makaranas ng biglaang pagtaas ng sugar level. Maging ang mga taong may history ng fruit allergy ay bawal kumain ng lanzones dahil maaaring makaranas ng pangangati ng balat at pamamaga ng lalamunan.
Ipinapayo rin ng mga eksperto na bawal na bawal kumain ng lanzones ang mga taong mayroong acid reflux at heartburn dahil kaya nitong palalain ang mga sintomas nito sapagkat kabilang ang lanzones sa lightly acidic fruit. Ang pagkain ng sobrang daming lanzones ay maaari magdulot ng gastrointestinal discomfort tulad ng pagduduwal, diarrhea, pagiging bloated ng tiyan, lalo na kung hindi sanay ang ating tiyan sa prutas na ito. Sa kabuuan, ang pagkain ng lanzones ay hindi maikakailang maraming benepisyong dulot sa ating katawan at palaging sundin ang tamang dami ng pagkain nito dahil ang anumang sobra ay lubos na nakakasama at ang mga nabanggit na benepisyo ng lanzones ay galing sa pag-aaral at pagsasaliksik ng mga food nutritionist at eksperto. At ugaliin din natin kumonsulta muna sa mga espesyalista at doktor upang humingi ng payo at lunas sa ating mga iniindang sakit upang mas maging ligtas at gumanda ang ating kalusugan. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito at hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukan bigyang paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong uploads na video.